Digmaan sa Ukraine, tatapusin na umano ni Donald Trump, matinding mga parusa kakaharapin ng Russia kung hindi raw ito makikipagtulungan. Pag-uusapan natin, mga kapatid, ang mga naging pahayag na ito ni Donald Trump sa digmaang Ukraine at Russia at malalaman din natin mamaya kung ano ang naging tugon ni Vladimir Putin. Isang pahayag, mga kapatid, ang binitawan ni Donald Trump kung saan tatapusin na umano niya ang digmaang nagaganap sa pagitan ng Russia at Ukraine. Base sa kanya, kung hindi sasang-ayon si Vladimir Putin na wakasan ang digmaan at makipag-ayos ng kapayapaan sa Ukraine, papatawan niya ito ng mas matinding mga sanksyon at taripa, lalo na sa mga export ng Russia papuntang US at mga kanlurang bansa. Ang Russia, mga kapatid, ay maraming mga produkto na ini-export sa US at iba pang mga bansa sa kanluran, gaya ng langis, gas, coal, aluminum, nickel, trigo at marami pang iba. Nag-e-export din sila ng mga mahahalagang metal tulad ng ginto at palladium na ginagamit sa mga industriya ng electronics at paggawa ng sasakyan. Ngunit dahil sa mga naging sanksyon at pagbabago ng presyo ng enerhiya, lubos na naapektuhan ang kanilang mga export, lalo na sa ginawa nilang annexation sa Crimea noong 2014 at ang kanilang ginawang invasion sa Ukraine noong 2022, kung saan mas lalong nabawasan ang pakikipagkalakalan ng mga bansa sa kanluran, kaya't naghanap na lamang sila ng mas malalakas na ugnayan sa mga bansang tulad ng China at India. Sa kasalukuyan, mga kapatid, bagamat may mga produkto pa rin na ini-export ang Russia sa US at mga kanlurang bansa, ngunit talagang bumagsak ito ng husto dahil sa mga sanksyon at patuloy na salungatan sa Ukraine. Kaya naman kung mas hihigpitan pa ni Donald Trump ang mga ipinataw na parusa o sanction, maaring aaray na ng husto ang Russia dito. Ang matapang na pahayag ni Trump tungkol sa gagawing parusa sa Russia ay matagal niya nang ginagawa, kung saan talagang gumagamit siya ng mga taktikang panggigipit sa ekonomiya para makuha ang kanyang mga layunin sa geopolitika. Hindi na bago para kay Donald Trump ang paggamit ng mga sanksyon at taripa. Halimbawa, sa kanya noong pamumuno, madalas niyang ginamit ang mga taripa, lalo na sa kanyang trade war laban sa China, pati na rin ang mga sanksyon laban sa mga bansa tulad ng Iran at Venezuela. Ang kanyang pamamaraan ay madalas mailalarawan bilang isang direktang aksyong pang-ekonomiya upang pilitin ang mga kalaban na baguhin ang kanilang mga kilos nang hindi na kinakailangang gumamit ng military intervention. Sa kontekstong ito, ang kanyang pahayag tungkol sa Russia ay nagpapakita ng paulit-ulit na ideya na mas pinipili niyang gamitin ang mga kasangkapang pang-ekonomiya para ayusin ang mga problema o hindi pagkakaunawaan. Ngayon, mga kapatid, hindi lang tungkol sa mga sanksyon ang mga sinabi ni Trump tungkol sa digmaang Ukraine at Russia. Ipinapakita rin nito ang kanyang pananaw sa Russia at kay Vladimir Putin na bagamat ang kanyang mga pahayag ay tila mas naging maanghang, ngunit may mga palatandaan pa rin ng personal na diplomasya sa kanyang mga salita. Pinahiwatig ni Trump kay Vladimir Putin na ang gagawin niyang mas matinding sanksyon ay magiging isang pabor sa Russia dahil kung wala umanong kasunduang magaganap para sa kapayapaan, mas lalo pa raw lalala ang kalagayan ng ekonomiya ng Russia. Sa tono ng pananalita ni Trump na parang binibigyan nito si Putin ng pagkakataong makipagkasundo, ay nagpapakita ng kanyang pananaw na posible pa ring magkaroon ng kasunduan sa Russia at maiwasan ang mas malalang sitwasyon.
Tugon naman ng Russia, hindi na bago ang mga sinabi ni Trump. Itinuturing na lamang daw nila itong paalala dahil matagal na silang kumakaharap ng mga sanksyon mula sa mga kanlurang bansa, lalo na pagkatapos ng annexation sa Crimea noong 2014 at mga aksyong militar sa Ukraine. Sanay na raw ang Russia sa mga parusang ito. Para sa kanila, ang ideyang karagdagang sanksyon ni Donald Trump ay hindi na nakakagulat, lalo na't hindi naman daw malaki ang naging epekto nito sa pagbabago ng patakaran ng bansa. Ngayon, mga kapatid, bagamat makikita sa tugon ng Russia na tila hindi ito apektado o binibigyang pansin ang mga sinabi ni Donald Trump, ngunit hindi naman nila tahasang tinatanggihan ang posibilidad na makipagdialogo sa Amerika. Katunayan, base sa tagapagsalita ni Putin na si Dmitry Peskov, ang Russia ay handa para sa pantay at maingat na pakikipag-usap sa Estados Unidos. Isa itong pagpapahiwatig na mayroon pa ring interes ang Russia sa patuloy na diplomatikong pag-uusap. Mahalaga ring tandaan na patuloy na naghahanap ang Russia ng pagkakataon para makipag-usap sa mga kanlurang bansa at karaniwang ipinapakita ang sarili bilang handang makipag-ayos. Ang diplomasya ng Russia ay nakabatay sa ideya ng pantay-pantay na ayon sa kanilang pananaw, hindi sila dapat pilitin na isuko o baguhin ang mga bagay na mahalaga sa kanila para lang mapasaya o matugunan ang mga hinihingi ng kabilang panig sa negosasyon. Maaring isa ring estratehiya ang kagustuhan ng Russia na makipag-usap sa Amerika. Alam nito na ang patuloy na digmaan sa Ukraine ay mayroong malalaking epekto hindi lang sa loob ng bansa kundi pati na rin sa international community. Kahit na tila hindi binibigyan ng pansin ng Russia ang mga banta ni Trump, ngunit ipinapakita naman ito na hindi nila isinasara ang posibilidad ng negosasyon. Maaring naghihintay lang sila ng isang malinaw na indikasyon mula sa US kung paano sila magpapatuloy sa diplomatikong usapan. Sa ganitong paraan, makikita ang matagal ng layunin ng Russia na maiwasan ang ma-isolate mula sa international community o alinman sa aspetong politika, ekonomiya o diplomatikong relasyon habang pinapalakas ang posisyon nito sa pandaigdigang arena. Ngayon, mga kapatid, kung pag-uusapan naman natin ang relasyon ni Donald Trump sa Russia at kay Putin, ang relasyon ng dalawa ay isa sa pinakakontrobersyal na bahagi ng legacy ni Donald Trump sa foreign policy. Bilang Pangulo, madalas niyang ipinahayag ang paghanga kay Putin habang pinupuna naman ng NATO at mga kaalyado nito sa Europa at iminungkahi na dapat magkaroon ng mas malapit na ugnayan ng US at Russia upang maiwasan ang mga hindi kinakailangang tensyon. Dahil dito, inakusahan si Trump ng pagiging malambot sa Russia, lalo na noong may mga alegasyon ng pagmanipula ng Russia sa 2016 US election. Ang kanyang pag-iwas na punahin si Putin kahit pa sa harap ng mga ebidensya ng mga maling gawain ng Russia ay naglalagay sa kanya sa kakaibang posisyon sa mga policy maker ng Amerika. Gayunpaman, bagamat sa umpisa ay tila naging malambot ito kay Putin, ngunit ang kanya namang naging pahayag ngayon tungkol sa digmaan sa Ukraine ay tila nagpapakita ng pangil laban sa Russia. Bagamat nagsasabi ito na ang kanyang gagawing mga parusa ay pabor sa Russia, na nagsasabing ang pakikipagkasundo ni Putin ay para maiwasan ang mas malalaking pinsala sa ekonomiya. Ngunit ang paggamit niya ng matapang na salita ay nagpapakita ng kanyang pagkadismaya sa patuloy na digmaan.
Mahalaga ito dahil ipinapakita nito na handa si Trump na gumamit ng mas matinding diskarte laban sa Russia kung ito ay makikinabang sa interes ng US, lalo na kung ang digmaan ay magpapatuloy at magdudulot ng panganib sa pandaigdigang stability. Ang digmaan sa Ukraine ay tumagal na ng halos 3 taon na walang malinaw na solusyon. Bagaman naging matagumpay ang Ukraine na pigilin ang pag-abante ng Russia, ngunit naging mataas naman ang bilang ng mga nasawi sa magkabilang panig mula sa mga sundalo hanggang sa mga sibilyan. Nagdulot din ang digmaan ng malaking problema sa ekonomiya, lalo na sa Europa kung saan tumaas ang presyo ng enerhiya dahil sa mga sanksyon sa langis at gas ng Russia. Ang mga NATO country at Europa ay naghahanap ng mapayapang solusyon, pero mahirap ito dahil sa sitwasyon sa lugar. Sa panig ni Trump, mga kapatid, tinututukan nito ang pagpataw ng mas mabibigat na mga sanksyon at taripa upang pilitin ang Russia na makipag-usap. Ang kanyang mga babala tungkol sa mas malalang epekto sa ekonomiya ng Russia ay maaring pupukaw kay Putin na gumawa na ng tamang mga desisyon. Kung magpapatuloy naman ang digmaan, ang ekonomiya ng Russia na nahihirapan na dahil sa mga kasalukuyang sanksyon at gastusin sa digmaan ay maaring mas humina pa na magdudulot ng mga problema sa loob ng bansa at maaring mag-udyok kay Putin na mag-isip ng tigil putukan o makipagnegosasyon na lang. Ngunit posible ring ituring pa rin ng Russia na ang digmaan ay isang mahalagang laban at hindi nila isusuko ang kanilang mga layunin at nasimulan. Para naman sa NATO at European country, ang naging pahayag ni Trump ay may mga benepisyo at mga problema. Halimbawa, ang kanyang taktikang economic pressure ay tumutulong sa layunin ng international community na pigilin ang Russia na patuloy pang palawakin ang digmaan sa Ukraine. Ngunit pagdating sa mga European country na umaasa sa enerhiya ng Russia, maaari silang mabahala sa magiging epekto ng mas mahigpit na mga sanksyon at ang mas matagal na digmaan ay magdudulot ng higit pang problema sa ekonomiya, kaya't mas lalo ding mapipressure ang mga lider ng kanluran na maghanap ng diplomatikong solusyon. Ang mga pahayag ni Trump tungkol sa mga sanksyon at taripa ay nagdudulot ng mga tanong tungkol sa kung ano talaga ang magiging kahihinatnan sa relasyon ng US at Russia sa hinaharap at kung tuluyan na nga bang matutuldukan ang digmaan sa Ukraine. Para sa Russia, bagamat hindi nila gaanong pinapansin ang mga banta ng karagdagang sanksyon, ngunit mahalaga pa rin ito lalo pat nahihirapan na ang kanilang ekonomiya at kung magpapatuloy ang mga sanksyon na ito, lalo pang magiging mahirap ang kanilang sitwasyon. Para naman sa US at NATO, ang mga pahayag ni Trump ay nagpapakita ng posibilidad na nagiging mas agresibo na ito sa kanyang mga hakbang laban sa Russia. May indikasyon din na ang kanyang pahayag na maaari nitong lalo pang palalain ang relasyon ng US at Russia. Ngunit maaari din itong pilitin ang Russia na makipagnegosasyon. Kailangan ding isalang-alang ng mga bansa sa NATO at European countries ang epekto ng digmaan at mas mahigpit na sanksyon sa ekonomiya ng Russia. Para naman sa Ukraine, hindi umano sila makikipag-usap para sa kapayapaan hanggat hindi tuluyang umalis ang Russia sa kanilang teritoryo kasama na ang Crimea. Habang tinatanggap nila ang anumang international pressure laban sa Russia upang tapusin ang digmaan, hindi umano nila tatanggapin ang anumang kasunduan na makukompromiso ang kanilang soberanya at teritoryo. Naniniwala ang Ukraine na ang Russia ay dapat managot sa kanilang mga aksyon.
Ang mga pahayag ni Donald Trump, mga kapatid, tungkol sa mga parusa at taripa laban sa Russia ay nagpapakita ng isang komplikadong pananaw sa patakarang panlabas. Ipinapakita niya na mayroong dalawang pwedeng pagpipilian, isang mapayapang solusyon o higit pang paghihirap sa ekonomiya. Pero dahil sa matinding digmaan sa Ukraine, pressure mula sa ibang bansa at matagal ng tensyon sa pagitan ng US at Russia, mahirap makahanap ng simple at mabilis na solusyon. Ang kanyang approach ay bagamat maaring magdulot ng mas malupit na tensyon sa pagitan ng Russia at Amerika, ngunit isa itong magandang paraan upang pilitin na makipagnegosasyon ang Russia. Gayunpaman, sa bandang huli, nasa desisyon pa rin ng Russia nakasalalay kung ano talaga ang pwedeng maging kahihinatnan ng digmaan sa Ukraine. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito?